Unang-una, ganito. Alam nyo yung mahaba dahil marami tayong dapat matutuhan. Gaya nung ginawa ni Pablo sa unang iglesia sa 27 ng Gawa.
At nang unang araw ng sanglinggo, nang kami nangagkakapisan upang pagputol-putulin ang tinapay, si Pablo ay nangaral sa kanila na nag-aakalang umalis sa kinabukasan, at tumagal ang kanyang pananalita hanggang sa hating gabi. At may maraming mga ilaw sa silid sa itaas na pangkatipunan namin. At may nakaupo sa durungawan na isang binatang nagngangalang Eutico na mahimbing sa pagtulog. At samantalang si Pablo ay nangangaral ng mahaba, palibhasa ay natutulog, ay nahulog buhat sa ikatlong grado at siya'y binuhat na patay. At nanaog si Pablo at dumapa sa ibabaw niya, at siya'y niyakap na sinabi, "Huwag kayong magkagulo, sapagkat nasa kanya ang kanyang buhay." At nang siya'y makapanhik na, at mapagputol-putol na ang tinapay, at makakain na, at makapagsalita sa kanila ng mahaba, hanggang sa sumikat ang araw, kaya't siya'y umalis.
Makikita mo, kapatid, ano, yung mga unang Kristiyano, pinapangaralan ni Pablo. Alam mo, ang pangangaral niya, nag-umpisa siya ay siguro mga bandang hapon, tumagal ang kanyang pananalita hanggang hating gabi.